Eto guys, meron tayo ditong British short hair na male. Eto yan. Eto yan. Eto guys, ano, aggressive stud to ah. Yan, proven. Bigay ko na lang to ng 25K guys. Yan. Pinapayat ko pa katawan nito. Eto is may linyadang fold. Yan. Proven to. Male. Pwede pair. Makita natin yung iba. And then guys, ito yung ano natin, yung female na British short hair guys. Ayan. Ito guys, bigay ko na lang ng 23K guys dito sa female. Ayan. Ganda din ito guys sa personal, bilugan ng muka. And then guys, ito yung dalawa nating Devon Rex guys. Ayan. Parehas male. Ayan. Dito sa white guys, out ko na lang to ng 65K. And then dito sa isang tabi is 55. Parehas mga kulit mga balahibo niyan guys. And then guys, ito yung British short hair natin na golden shaded yan. Anak ng import. Ito guys, 27K ah. Fix na ako doon. Ayan. 27K guys. Male. Proven stud. 2 years old. Ayan. Fix na ako sa 27K guys ah. Ayan. Ganda nito. Lalo sa personal, parang baboy yan guys. Pag nakita nyo itsura sa personal niyan. Napakaganda. And then guys, sa mga naghahanap ng Sphinx tsaka Bambino guys, yung Munchkin Sphinx meron tayo.
Sphinx Bambino. Ito, bibigay ko na lang to ng 20K ha. Kasi meron siyang ano sa mata na ano lang ng barya pero hindi siya bulag ha. Nakalmot niya lang, nakayod. Bigay ko na lang ng 20K. Ito, non-standard. Kapatid, non-standard. Female. Ito, bigay ko na lang 25. Female to ah. Ang babait nito ah, sobrang bait oh. Ayan. Ayan. 25K female. Non-standard.
Ayan. Male. Bambino. Ito 25K. Ayan. Bambino ah. Sphinx. Ragdoll Persian, ang laki oh. Ayan, Ragdoll Persian, blue eyes. Ayan. Ito bigay ko na lang sa inyo ng 8K. Ito male to, male. 5K na lang to. Ayan, 3 months. Female, 5K na lang, una na lang 5K. Male. Ayan, 5K na lang din male, gray bicolor. Ayan.
Hello po mga boss. Meron po tayo dito ragdoll, female. Ito po. Ito po. Ito siya mga boss. Female po to ah, 5 months lang ah. Ayan siya mga boss. 5 months lang to ah, female ah. Ito bigay ko na lang to 20K mga boss. 20K na lang sa kanya. Ayan siya. Ayan siya mga boss. 20K na lang. Kasi ito pa. Ito yung male natin na ragdoll mga boss. Siya laki nyo. Male to mga boss ah. Ayan. Ito bigay ko na lang to ano. 19K may bawas pa mga boss. Ayan. Ayan siya mga boss. 19K na lang. Kasi ito pa. Ito yung ano natin, Bengal. Ito mga boss. Bengal natin. Male din to ah. Mga boss, tabaan nyo. Ito, bigay ko na lang to ano. 17K na lang mga boss. 17K na lang sa kanya. Yan. Ayan siya oh. Male to ah. Tapos ito pa. Ito yung Devon Rex natin. Devon Rex natin mga boss. Yan. Ito 75 na lang mga boss. 75 na lang to. Yan. Male din to ah, Devon Rex. 75 na lang. Tapos ito pa. Ito mga boss. Ayan. Ito 12K na lang sa kanya. Ayan. Male din to ah. 12K na lang sa kanya yan. Yan lang po muna avail natin mga boss. Salamat po pala, Ride and Roll.
Kumusta po, Ride and Roll? Namiss namin kayo dito. Ito. Kailan babalik nyo? Mukhang yumayaman na kayo ng todo dyan, ha? Joke lang. Pero anyways po, eto sana may habol nyo. Meron tayo dito female, 3 months old, exotic, low nose. So, ayan, napakaganda po niya. Buhay na buhay ang mata. Choco blue. Bait po nito. 3 months old. Ayan po. Oh. Ibigay ko lang po ng 5,500. Napakamura na po. Ayan, bait po ito. Promise. Napakaganda po ng appetite nito. 5,500. Exotic. Low nose. Female. 3 months old. With deworms na po ito. Meron pa po tayong isa susunod. Ito po yung next natin, Ride and Roll. Female po ito, 7 months. Persian. Nag-shed dito, mabalik na yung ganda niya, yung beauty, no? Yung buntot na lang ang kulang, tsaka yung paghaba ng todo ng balahibo. Female, 7 months. May asawa to eh. Ibig sabihin boyfriend, ano? Nagpa-practice sila ng loving-loving. Binibigay ko lang po ng 13,500 yung dalawa. Bali, buy one, take one. Pakita ko sa iyo yung asawa niya o yung boyfriend niya. Ayan po yung asawa niya. British Persian, Choco. Opo. Ito yung boyfriend nung pinakita kong Persian. Ayan po. Ito ay nasa 10 months go. Approximately 10 months to 1 year old. Napakaganda po niya, no? <laughs> Medyo agitated lang kasi gusto niya pumunta una uli doon sa kanyang girlfriend. So yun lang po, Ride and Roll. Marami po salamat. God bless po sa inyo.
Good day po sa mga followers at subscriber po ni Ride and Roll at ni Pusa Roll at ni Pusa Serye. Ako nga po pala si Boss Long at ito nga po pala yung aking available cats for today. Meron po tayong dalawang male na Siberian Forest Cat po. Ito po. 7 months old lang po to. Napakalaki po nila. Ayan. Complete deworm, anti-rabies, 4-in-1. Bigay ko na lang po ng 10K each. Negotiable pa po tayo. Ayan, ang bigat po. Ayan. Ito pa po yung isa. Yan, dalawa po yan. Parehas male. Magkapatid po yan. Ang laki po na ito sa personal. Ayan po. Ayan po sila. Ayan. So, yan lang po pala yung available cat natin ngayon. Siberian Forest Cat. Ayan po. Maraming maraming salamat po.
Ito po, Siberian po, female po.
Female po siya, oh. Tignan niyo siya. Ayan. Ayan po yung balahibo niya, oh. Haba, oh. Tsaka po ang balahibo nito parang rabbit. Siberian po to na female, 2 months old po to. Bigay ko na lang po ng 12,000 po to, ha. Ayan po siya. O, papakita ko, ayan, o, akap-akap natin. O, akap-akap. O, ayan, o, walang balahibo. O, kita nyo. Kasi po, Siberian na totoo, ha. Ayan po, Siberian na totoo, hindi Pekingese. Diba? Tsaka yung ganyan lang, oh. Hindi nagro-rolyo. Parang aso. Ito po, Scottish Fold po, female. Ito yung nakaraan, wala nakakuha. Kasi po, puro text. Hindi ko po kayo papansin kung text. Tumawag po kayo. Fairview po ang location ko, ha? Ayan po siya, female po siya. Libre lang po to. Tawag, ha? Okay po. Ito po, Bengal, ha? I-give away ko na lang. Tawag lang po, ha, sa may gusto. Hindi po ako sumasagot sa message-message po. Ayan. Ito po yung kulungan, ha? Yung pula lang po. Ayan po. For sale, 2.5 lang po yan. Okay po. Ito po yung messenger ko. Ayan po yung telepono ko, ha? O, sa mga yung hihingi po, yung giveaway ko po, wag naman na po, ang daming maarte pa eh. Tsaka hindi po ako tumatanggap ng text. Tawag po, ha? O, ayan po. Salamat po.
Morning, General, ayan o. Meron tayong exotic, yung pure white 4 months. Pure white 4 months plant to. Long hair to ah. Exotic long hair yan. Ito naman oh, exotic short hair, tabby color. Lalaki to, 4 months din to. Maganda yan oh. At ito naman, exotic long short hair. Babae to, babae. Short hair. Ito naman oh, exotic long hair. At mayroon tayong mabalbon na Persian pure white.
Hello, pretty girl.
Magandang araw po sa lahat ng subscriber ni Ride and Roll. Update ko lang po kayo sa mga available puppies namin ngayon dito sa aming kennel. Kaya unahin ko na ito, meron tayong bagong batch ng Husky. Yan, meron tayo dito ang Husky Malamute. Yan. Going 2 months. Yan. Female. Ganda mukha niya na. With vaccine and derm na rin yan. Yan. Ito ang asking ko dito, isa na lang po ito ah. 14,000 po. Yan, sa ating Husky Malamute. Female ah. Female. Going 2 months. Yan. Tapos meron din tayong bagong batch ng Husky dito. Mga Husky Woolly naman. Yan. Male and female lang available. Ito female to. Nag-iisang female na ano. Yan. Gray. Bi eye siya. Ay blue eyes. Ayan. Dati mata. Husky Woolly going 2 months. Tapos meron din tayong mga Devil Mask. Ayan. Sa Devil Mask, male and female lang available. Yan. Ganda ng mga mukha niya. No? Yan. Going 2 months. Yan. Ito, ang asking po namin dito, saan na lang po ito, 12,000 po sa ating mga Husky Woolly. Yan, maganda niyan. Tapos meron din tayo dito yung ating Golden Retriever. Yan. Meron tayong 2 months old na Golden Retriever. Yan, ito yung makulit na Golden Retriever natin. Yan. Yan, meron tayong male. Ito ang asking ko dito, isa na lang po ito, 11,000 po. Yan, sa ating Golden Retriever na male, 11,000. Tapos meron din tayo dito, ito yung ano natin. Meron tayong female. Yep. Yan. Ito yung female natin na 3 months old. Yan, solid to. Import line. May vaccine na rin po ito, tsaka derma. Ito, asking po dito is 14,000 na lang po. Yan, sa ating Golden Retriever na female. Yan. Meron din tayo dito yung mga ating jumbo na lion type na chow chow. Ito yung ating ano, yan, female. Yan, 4 months old. Tapos meron tayong male.
Yan. Na female natin. Ito ang asking sa ating chow chow, isa na po at 10,000. Male and female po ang available. 10,000 lang po. Yan. Meron din tayo dito ng ano, mga pug. Ito yung pug natin. Ha? Yan, mga kulit na pug. At dalawang female. Yan, 2 months old. Ito ang asking ko po sa nyo lang po sa 12,000 po. Ano, kulit niyan, mga 2 months old pug. Yan. So, meron din tayo dito, ito yung ating 3 months old na pug. Dalawang female din available. Ay, woko. Yan, bata lang ito isa yan. Ang white carrier, 3 months old. Ang ganda lang. Ito, kasi ko dito, 30,000. Ayan, 3 months old na pug. Yan. So, yun po yung mga available puppies namin sa aming kennel. Pwede po kami i-message sa aming FB page, RK Pet Shop 2.0, or sa contact number namin na 0915-485-342.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.